Kung ikaw ay nakarating dito, hindi ito nagkataon lamang. May mas malaking bagay na nagpapakilos sa sandaling ito. Dinala ka ng iyong mga anghel na gabay sa mga salitang ito dahil may isang tao na iniisip ka sa eksaktong sandaling ito. Marahil ay naramdaman mo ang isang banayad na presensya, parang isang hinga na humahaplos sa puso ng walang paliwanag. Ito ay tinig ng uniberso na mayroong bagay na kailangang maintindihan. Huminga ng malalim. Hayaang makinig ang kaluluwa. Dahil ang ilalahad ngayon ay para sa iyo. Mula sa inyong kinaroroonan, saan mo ito pinapanood? Isulat ito sa mga komento upang ang enerhiya ng liwanag na ito ay kumalat. Ngayon tumahimik ng sandali. Gusto kang kausapin ng Diyos. May isang taong konektado sa iyo sa pamamagitan ng mga di nakikitang sinulid. Mga sinulid na hindi mababali ng panahon o katahimikan. Siya'y nakakaramdam kahit pa sinusubukan niyang itago. Nakakaramdam siya kapag naaalala ka sa isipan, kapag tumutugtog ang isang musika at nagugulo ang kanyang puso sa loob. Ang koneksyong ito ay hindi maipaliwanag. Ito'y nakikilala. Ito ay parang dalawang bintana na nagbubukas ng sabay sa magkaibang mga bahay, at ang hangin ay nakakasumpong ng daanan sa pagitan nila. Ito ay isang klase ng ugnayan na isinusulat ng uniberso gamit ang di nakikitang tinta, ngunit nag-iwan ng bakas sa dibdib. Ngayon, ang taong iyon ay tahimik. Hindi dahil nakalimutan niya, kundi dahil ang kanyang puso mismo ay sinusubukang umintindi. May mga panahon na ang distansya ay nagiging isang panalangin. Isang pakiusap ng oras. Isang silungan sa gitna ng unos na hindi nakikita ninuman. Nararamdaman mo ito, hindi ba? Parang may isang bagay na tumatawag pa rin sa iyo kahit malayo. Parang mayroong isipan na hindi kailanman nawala, isang tingin na nakabitin pa rin sa hangin. Ito ay parang isang saradong bintana na nagpapapasa pa rin ng liwanag, isang maliit na espasyo, ngunit sapat upang buhayin ang alaala. Ang taong iyon ay naaalala ka sa mga detalye. Sa kulay ng langit sa ilang mga hapon. Sa amoy ng kape. Sa paraan ng pagdaan ng hangin sa kalyeng minsan ninyong pinagsaluhan. At paminsan-minsan, hindi niya napapansin, binubulong niya ang iyong pangalan sa gitna ng kanyang pag-isip. At ang uniberso ay nakikinig. At tumutugon ng mga palatandaan na sinusubukan niyang iwasan. Sabi mo ba ang pakiramdam ng malapit ng magpadala ng mensahe, pero huminto bago pindutin ang ipadala? Iyan ang nararamdaman niya. Ang kagustuhan at takot ay naglalaban ng tahimik sa kanyang dibdib. At pinapanood siya ng mga tagapagbantay na anghel, alam nilang may pagmamahal, pero may mga sugat din na masakit pa rin. Hindi lubos na nauunawaan ng taong ito kung ano ang kanyang nararamdaman. Sinusubukan niyang magpatuloy, pero parang laging bumabalik ang daan sa alaala mo. Ito'y parang isang daang paulit-ulit, kahit iba ang piniling patutunguhan. Talagang may mga bagay ang uniberso, gumagawa ito ng perpektong ikot hanggang matutunan ng kaluluwa ang kailangang matutunan. Marahil naisip mo, talaga bang natapos na ang kwento?
Pero ang katapusan ay hindi pa naisusulat. May mga blangkong pahina sa pagitan niyo, hinihintay ang tamang sandali upang mapunan. Ang distansya ang naging taya ng taong ito. Inakala niyang ang paglayo ang magiging paraan upang maprotektahan ang sarili. Alam ng Diyos kung gaano kalaki ang kabayaran nito para sa kanya. Sapagkat ang paglayo'y hindi laging sanhi ng kakulangan. Minsan, nagmumula ito sa takot na hindi sapat. Sa takot na mahalin ng labis. Sa takot na mawala sa loob ng isang tao. At doon, nagtago ang kanyang puso. Lumikha ng panangga. Sinubukang kumbinsihin ang sarili na ang katahimikan ang magiging lunas. Pero hindi ito gumaling sa katahimikan. Tanging ginawang pagkamis ang pagmamahal. At ang pagkamis ito ang naging pinakamataas na halaga. Lumipas ang mga araw, ngunit may isang bahagi ng sarili niya na hindi makahanap ng tamang kinalalagyan. Nagpatuloy ang buhay, ngunit ang puso niya ay patuloy na lumilingon pabalik, tulad ng isang taong may naiwang mahalagang bagay sa daan. May mga gabi kung saan napapanaginipan ka niya. Nagigising na may mabigat ang dibdib, nang hindi alam kung bakit. Pero nararamdaman mo, hindi ba? Parang ang kanyang iniisip ay humahaplos sa iyo sa malayo, parang ang kaluluwa niya ay tinatawag ang iyo. Ito'y uri ng koneksyon na hindi binubura ng Diyos. Dahil ito'y isinulat na may layunin. Marahil hindi kailanman ipinaalam ng taong ito ang lahat ng kanyang nararamdaman. Marahil itinago niya ang mga salita sa takot na maibunyag ang sarili. Ngunit ang mga hindi nasabi ay naririto pa sa hangin. Ang mga hindi binigkas na salita ay may enerhiya rin. At iniingatan ito ng universo. Ngayon, iniisip ka ng taong ito sa ibang paraan. Mas mas mature. Mas mas may kamalayan. Naiintindihan niya ang halaga ng maliliit na kilos, sa simpleng mga usapan, sa presensyang nagbibigay kaaliwan kahit sa katahimikan. At sa pagkilalang ito nagsisimulang muling bumukas ang puso. Gumagawa si Diyos sa kanyang kalooban. Inaalis ang mga anino, hinuhubog ang pride, tinuturuan ang kaibahan ng distansya at pag-abandona. Dahil may kaibahan, ang nag-abandona, tumatalikod, ang lumalayo, kadalasan ay sinusubukang huminga. Huminga ang taong ito. Ngunit ang hangin na natagpuan sa labas ng iyong presensya ay hindi pareho. May mga puwang na napupuno lang ng kung ano ang totoo. At ang katotohanang ito ay may iyong pangalan. Maaaring nagduda ka. Maaaring tinanong mo kung totoo lahat iyon. Ngunit ang pag-ibig, kapag kaluluwa na, hindi nawawala. Ito'y nagkukubli lamang, naghihintay ng sandali na naisin ng Diyos na sabihin, ngayon na, oras na para bumalik. Gumagalaw ang oras pabor sa paggaling na ito. Nagsisimula ng maulit ang mga palatandaan. Mga pagkakatugma. Mga kanta. Pangarap. Maliliit na alaala na bumabalik, tila ba'y nais kang ihanda ng universo. At maaaring, sa loob ng ilang panahon, may mangyaring magpapakita sa iyo, hindi pa tapos ang kwentong ito, ito ay nagmature lamang sa katahimikan.
Naniniwala ka ba sa mga palatandaan? Ikwento sa mga komento kung naramdaman mo na ba ang unibersong tumugon sa iyo ng ganito, sa mga pagkakatugmang tila hindi maaaring baliwalain. Dahil nagsasalita ang Diyos sa pamamagitan ng maliliit na mga pag-uulit. Nagsasalita siya kapag ginagawa niyang pangkaraniwan ang imposible. At nagsasalita siya ngayon, sa pamamagitan ng mensaheng ito, upang ipaalala sa iyo na ang TunayNaPagIbig ay hindi kailanman nawawala, nagbabago lamang ito. At minsan, bumabalik kapag wala nang naniniwala. Bumabalik na may bagong lakas, na may bagong kamalayan, na may bagong pagtingin. Ngunit bumabalik. At kapag bumalik, para itong bukang liwayway matapos ang mahabang gabi. Hindi dumarating ang liwanag ng buong buo, ito ay dahan-dahang pumapasok sa mga siwang hanggang mapuno ang lahat. Nasa ganitong bukang liwayway ang taong ito ngayon. Nasa pagitan ng anino at liwanag. Nasa pagitan ng takot at pagnanais. Pero nagsimula ng tumibok ng iba ang kanyang puso. At iyon ang unang palatandaan. Hindi nagkakamali ang Diyos sa oras. Hindi nahuhuli ang uniberso. At ang mga ginagabayan ng mga anghel na tagapag-alaga, palaging nakakahanap ng daan pabalik. Ngayon, kailangang pag-usapan ang bigat. Ang katahimikan na patuloy na nananakit. Ang pag-aalinlangan na bumabalot sa dalawang puso. Umalis ang taong ito dahil sa isang dahilan na hindi niya lubos na nauunawaan. Ang takot ang nangingibabaw. Takot na mawala, takot na maulit ang mga dating sugat, takot na magmahal ng hindi sigurado kung mamahalin din siya ng parehas na lakas. At doon nagsimula ang katahimikan, isang pader na gawa sa mga pagdududa at sugat na hindi gumaling. Pero sa likod ng pader na ito, ang kanyang puso ay bumabagal. Lihim. Punong-puno ng pangungulila. May pagnanais na bumalik pero walang lakas ng loob na buksan ang pinto. Nararamdaman mo ang hidwaang ito, hindi ba? Parang may nagsasabi sa iyong may hindi pa natutuldukan, may isang bagay na kailangan pang maranasan. Pero kasabay nito, hinihiling ng pagod na sumuko ka na lang. Ito ang punto kung saan nagsisimula ng kumilos ang uniberso. Kapag hindi na alam ng kaluluwa kung ano ang gagawin, pumapasok ang Diyos. At inaayos ang lahat. Ang taong ito ay kinakaharap ang sariling mga damdamin. Bumabaha ang mga alaala at pilit niyang nilalabanan pero mas malakas ang dagat. May mga alaala na nagpupumilit bumalik, hindi para manakit, kundi para magturo. Kailangan niyang tumingin sa loob ngayon. At marahil ang paglayo ang tanging paraan para mapilitang gawin ito. Dahil ang magmahal ng iba ay nangangailangan ng lakas ng loob, ngunit ang harapin ang sariling puso ay nangangailangan ng higit pa. Ginagamit ng Diyos ang katahimikan para hubugin siya. At ang katahimikan, kahit mukhang parusa, ay instrumento ng pagpapagaling. Sa loob nito, lumilitaw ang mga katotohanan. Sa loob nito, humihina ang pagmamataas. Sa loob nito, nagpapakita ang pag-ibig kung ano talaga ito.
Ang taong ito ay nasa harap ng isang pagpipilian, ipagpatuloy ang pag-iwas sa nararamdaman o hayaang mangibabaw ang pag-ibig. At doon naghahanda ang uniberso ng muling pagkikita. Pero bago yon, may isang masakit na proseso, napupunit ang balat ng lakas ng loob. Dahil masakit ang magkaroon ng lakas ng loob na magmahal muli. Masakit tulad ng pilat na kailangang mabuksan upang maghilom ng tuluyan. Ang taong ito ay dumurugo sa pagsisisi, ngunit ito ay isang dugo na nagpapadalisay. Ito ang naglilinis ng mga anino, ang nagbabalik ng katotohanan sa mga mata. Nagsisimula siyang mapagtanto na ang oras ay hindi nasayang, ito ay paghahanda. Naranasan mo na ba ito? Na ang isang tao ay lumayo hindi dahil sa kawalan ng pag-ibig, kundi dahil sa takot. Isulat ito sa mga komento dahil sa pagbabahagi dito nagkikilala ang mga puso. Hindi nagkakamali ang uniberso sa mga pagtatagpo. At hindi pinagkakaisa ng Diyos ang mga kaluluwa ng basta-basta. May mga kwentong kailangang dumaan sa layo upang maunawaan ang halaga ng presensya. At ikaw, na nararamdaman ang lahat ng ito ngayon, kailangang marinig, hindi ka nakalimutan. Ni hindi ka rin binaliwala. Inisip ka sa lahat ng mga gabi na nagpanggap na maayos ang taong ito. Inisip ka sa mga tahimik na oras, sa mga paulit-ulit na kanta, sa mga nabigong pagtatangkang magpatuloy. Sinubukan niyang magpatuloy. Ngunit ang pag-ibig ay hindi napapatay ng utos. Ang pag-ibig ay isang apoy na sinisindihan ng uniberso, at tanging Diyos lang ang nagpasyang kailan ito maglalaho o muling magningning. At sa sandaling ito, may muling nag-aapoy sa loob niya. Isang banayad na apoy, isang pagsisisi na halos maging dasal. Gusto niyang bumalik. Ngunit hindi niya alam kung paano. At ang Diyos, sa kanyang walang hanggang karunungan, ay lumikha ng daan. Magkakaroon ng mga palatandaan. Mararamdaman mo ang paggalaw ng enerhiya. Magkakaroon ng mga salita mula sa wala, ulit-ulitin ang mga pagkakataon. At tahimik na tatanungin ka ng uniberso, handa ka na bang tumanggap muli? Sapagkat ang pagbabalik ay hindi tungkol sa nakaraan. Ito ay tungkol sa bago na mamumukadkad pagkatapos ng sakit. At ang taong ito ay nagbabago. Ang takot niya ay nagbibigay daan sa pananampalataya. At kapag ang takot ay pinalitan ng pananampalataya, ang imposible ay nagsisimulang mangyari. Ito ang sandali na ang mga bantay na anghel ay papalapit. Hinahangin nila ang kanyang tainga habang natutulog, ipinapaalala na ang TunayNaPagIbig ay hindi nawawala. Hinahawakan din nila ang iyong puso, inaayos ka upang huwag magkimkim ng sama ng loob. Dahil ang pag-ibig na nagmumula sa Diyos ay hindi humihiling, ito'y nauunawaan. Maaaring umiiyak ka pa rin dahil dito. Ngunit alamin mo, ang bawat luha ay isang butil ng binhi. At dinidilig ng Diyos ang binhi na ito ng may layunin.
Mula sa kung ano ang tila pagkalugi ngayon, magkakaroon ng bagong simula. Ang katahimikan ay malapit nang matapos. At kapag natapos na ito, ang katotohanan ay lalabas. Dahil walang anino na kayang tiisin ang liwanag ng kung ano ang totoo. Ito ang punto kung saan yumuyuko ang uniberso at nagsasabi, ngayon na ang tamang oras. At dito magsisimulang gumalaw muli ang kwento. Ngunit kung ano ang mangyayari, iyan ang ilalantad ng susunod na kabanata. At pagkatapos may magsisimulang magbago. Tahimik. Parang bukang liwayway na sumisilang ng walang pahintulot. Gumagalaw ang mga anghel na tagapagbantay. Maaaring hindi mo makita, ngunit hinahawakan nila ang mga puso, nirerealina ang mga landas, inaayos ang mga tadhana. Ramdam ito ng taong iyon. Kahit hindi man maintindihan, nararamdaman. Iba ang tibok ng puso niya kapag naisip ang pangalan mo. Mayroon di kitang sinulid ng enerhiya, gawa sa pangungulila, gawa sa pagmamahal. Bulong ng Diyos, ngayon na ang oras ng kagalingan. Ang sakit ay may silbi. Nagturo ang katahimikan. At ang napilas ay tatahiin ng pananampalataya. Ang pagkakalayo ay hindi ang katapusan, ito ang pagitan ng takot at tapang. At ang uniberso, gamit ang kanyang karunungan, inaayos muli ang akala mong nawala na. Naramdaman mo na bang bumilis ang pintig ng iyong puso ng walang dahilan? Parang may nagsasabi sa loob, parating na. Iyan ang mga senyales. Iniisip ka ng taong iyon ng higit sa inaamin niya. Sinusubukang itago pero hindi maitago ang pagmamahal. You may vibrate. Tumatawag. Tumatagos sa oras parang echo. Inihahanda ng uniberso ang muling pagtatagpo. Hindi lamang pisikal kundi ng mga kaluluwa. Isang muling pagtatagpo na magpapagaling at magpapaliwanag. Inaayos ni Diyos ang mga detalye. Oras niya ito. Oras kung kailan pareho kayong handa. Nalulusaw na ang mga anino. Nawawalan ng lakas ang pagmamataas. Ang puso ay nananaig sa paglaban. Sa lalong madaling panahon may papatong sayo. Isang mensahe, isang pangarap, isang simpleng tanda, ngunit puno ng tadhana. Naniniwala ka bang nagsasalita rin ang katahimikan? Magsulat sa mga komento. Dahil ang katahimikan ay ang wikang ginagamit ng uniberso para ialigin ang kung ano ang maaaring sirain ng pagmamadali. Ang taong iyon, na minsang tumahimik, ngayon ay nakikinig sa sariling kaluluwa. At ang naririnig niya ay pangalan mo. Inihahanda na ang pagbabalik. At hindi ito dahil sa pagkakataon. Ito'y magiging magaan, tahimik, puno ng layunin. Ang Diyos ay muling isinusulat ang kwentong ito, hindi para ulitin ang nakaraan, kundi para ihayag ang bago. Huminga. Manahimik ang isipan. Isipin ang dalawang ilaw. Magkahiwalay, ngunit nananatiling may sindi. Naghihintay ng tamang sandali para muling magtagpo sa abot tanaw.
Ganoon ang pag-ibig na ginagabayan ng Diyos. Ito'y hindi nawawala, naglalagi lamang upang bumalik ng mas malakas. Kayo ay dalawang kaluluwang nagkakilala. At ang tunay na pagkakilala ay tumatawid sa panahon. Natuto mula sa kawalan. Muling naipanganak dahil sa pananampalataya. Mayroong banaag na kabanalan sa ugnayang ito. Isang bagay na iniingatan ng mga anghel ng bantay, tulad ng pagprotekta sa isang matandang pangako. Ang Diyos ay nagbabago ng sakit sa aral, sisi sa kapatawaran, distansya sa muling pagkikita. Ang TunayNaPagIbig ay hindi pagkawala, kundi pagpapakinang. At ang napakinang na ngayon ay naiibang nagniningning, may liwanag ng kamalayan. Kinailangan mong maramdaman ang kawalan upang maintindihan ang halaga. Kinailangan niyang maglayo upang matuklasan ang kahulugan ng presensya. At ngayon kapwa ninyo nauunawaan, ang totoo ay laging bumabalik sa tamang panahon na may buong katotohanan. Ang mga anino ay naglalaho na. Ang sakit ay nagiging pangunawa. Ang pag-ibig ay nagpapadalisay sa pamamagitan ng pagtitiis. May plano ang Diyos at hindi siya kailanman nagkakamali sa panahon. May mga tali na hindi napuputol. Mga kwentong ang uniberso ay isinusulat ng kamay. Wala kang nawala. Ikaw lang ay nagbago. Kung ano ang darating ay magiging mas maganda, mas magaan. Walang distansyang makakapawi sa totoo. Inaayos ng uniberso ang mga pusong nagkakasangkapan. At sa muling pagkikita, maaaring hinahadlangan ng oras, matutunghayan mo ang bawat luha, bawat paghihintay, bawat senyales. Lahat ay nagdadala sa iyo dito. Magtiwala. Hayaan mo ang pananampalataya ang mag-aalaga sa natitirang sakit. Nakarinig ang uniberso sa iyo. At inihahanda ang himala. Kapag ito'y nangyari, magiging banayad. Magiging liwanag. Ngayon, sabihin mo sa akin. Anong salita sa mensaheng ito ang pinakapumukaw sa iyo? Pag-asa ba ito? Katahimikan? O muling pagkikita? Isulat sa mga komento. Kapag ibinahagi mo ang nararamdaman mo, inaalok ng uniberso ang enerhiya na ito sa sinuman na nangangailangan din. Kung ang mensaheng ito ay tumimo sa iyong puso, iwanan ang iyong like. Sa gayon, mas maraming tao ang makakahanap ng aliw at pananampalataya. Ibahagi ito sa isang taong nakikibaka sa katahimikan is precisando lembrar que Deus ainda kumikilos sa anino ng buhay. At kung nais mong patuloy na makatatanggap ng mga mensaheng ganito, mag-subscribe at i-activate ang kampanilya. Minsan, ang sagot na hinihintay ng puso ay dumarating sa isang simpleng notifikasyon. Huminga muli. Damdamin kung ano ang namumuhay dyan sa loob. Dinala ka rito ng uniberso hindi nang walang dahilan, kundi upang ihanda ka. Ang mga anghel na nagbabantay ay kasama mo. Pinagmamasdan ka nila kapag nag-aalinlangan ka, niyayakap ka nila kapag umiiyak ka, pinalalakas ka nila kapag nag-isip kang sumuko. At bumulong sila ng mahina, hindi pa tapos. Nagsisimula muli sa tamang paraan.
Ang lahat ng tunay ay natatagpuan ang daan pabalik. At ang iyong puso ay alam na ito. Sumunod ka ng mapayapa. Magtiwala. Dahil ang pag-ibig na nagmumula sa Diyos ay hindi nawawala, ito'y namumulaklak, kahit pagkatapos ng taglamig. Kung ang mensaheng ito ay nagsalita sa iyo, iwan sa mga komento ang isang salita na naglalarawan kung ano ang iyong naramdaman. Bawat salitang isinusulat dito ay nagiging isang panalangin na kinokolekta ng uniberso.